Parang hindi ako nasanay na ang pera ko ay kukonti lang. <laughs> Hindi na kasi ako sanay na magdala ng ganyang halaga na amount. Naliliitan na ako, <laughs> Charissa.
Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Bagong tindera.
Good afternoon mga kasari, mga katita. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Today is Sunday, January seventh, twenty twenty-four. Namili ako kanina ng pangdagdag na naman sa ating pangtindahan. Ah, actually parang hindi ako nasanay na ang pera ko ay kukonti lang. <laughs> Mahina din naman ang benta eh since December. Sa akin lang is mga dagdag-dagdag lang. At ang actual na pera ko lang dala is three thousand four hundred. Hindi na kasi ako sanay na magdala ng ganyang halaga na amount. Naliliitan na ako, <laughs> Charissa. Naliliitan na ako ng ganyan kasi sanay ako sa six, minimum six yung dadalhin ko. Tapos pag hindi yan magkasya, manghihiram naman ako doon sa mga hinuhulog-hulog ko. Which is, totoo, nanghiram ako ng seven hundred fifty yung sukli sa tax at seven hundred fifty din kay Xerox Savings. Ang nagiging pera kong dala is three four plus one five is four nine. Pagkasyahin ko tong lahat na tong four nine. Yung napamili namin kanina. Ano din, yung tindahan is ganun pa man, hindi ko alam kung ang tindahan ba ang walang stocks or wala pa silang mga staff na mag, magdi-display. Kasi yung tindahan na nandun nakarenta kay Novo, parang, parang ang staff nila, yung na, na-observe ko lang ha, ang staff na nandun is more on the cashier, the counter, the bagger. Tapos yung nag-iikot doon sa mga racks, parang one, two, three lang. Tapos may mga guard nag-iikot. So mostly ang nagdi-display doon is yung mga promodizer. Siguro hindi pa, yun ang sa feeling ko, hindi pa dumating yung si promodizer. Kaya ganito din naman ang itsura ng tindahan nila. Wala-wala pa ring laman, kukunti-kunti pa, or talaga bang wala silang stocks. Ano ko, ang total kong napamili lahat for the day is four thousand thirty-three twenty-five. So kasya naman yung aking four nine na pinagkasya-kasya ko.
Isang tindahan kay Novo two thousand thirty-four. Isang tindahan nine hundred forty-eight and twenty-five. Bumili din ako ng yung Enjoy para sa skin ko, one eighty-five. Bumili ako kay Sikwa na something, five hundred forty-three. At saka kay Novo Taas, three twenty-three. So nag-total talaga siya ng four hundred, four thousand thirty-three twenty-five. So until now, wala pa ring milk. Alaska lang. Meron naman ako. Itong mga mamahalin, yung ordinary ang hinahanap. Wala gyapong espiritu. Wow. Dito lang ang mga biscuits. Ah, wala pa rin laman. Papakita ko sa inyo ang aking mga napamimili. Ito lang ang napamili ko sa Novo, two thousand three hundred thirty-four. Afternoon mga kasari. Today is Sunday, January seven. Ito lang, ito lang, ito lang, maliit. Ang displayhan doon sa aming groceries, hindi pa rin ganun ka puno. Ilan na lang to, one breadsticks, one pack ignog. Ang listahan ko ay hindi, mostly hindi na kores. Kumuha na lang ako ng snack ko kasi pwede ko pa to ibenta ng eight pesos. Wala na, wala na kasing laman doon eh, na pang eight pesos. Ang nandun is puro Nova. Hindi naman ganun kabenta. Mabenta siya one, two, three lang. Pero itong mga tag eight, so snack ko. Magic Flakes. Ilan lang. Isang corn bits kasi sadya ko talagang isa lang to kasi dalawa ang display nito na benta yung isa. Yan. Colgate. Uh, personal to. Ano to? Rainbow stick. Ayan, tawag nito yogurt stick. Ayan. Bentang-benta sa mga bata. Tatlong pansit canton original. Add-add lang tayo na kahit konti. And kung akala ko yung January one ang pinakababa kong pamili, ito siya, isang karton is two thousand lang. <laughs> Mas mababa pa. Ajinomoto.
Bear Brand na three hundred, isa lang kasi meron pa akong isa. Desiccated coconut, dalawa. Ah, bago, bagong item to. Minsan kasi may nagtatanong nito eh. Tapos ang naibigay ko pa is yung breadcrumbs. <laughs> Sabi ko ay naubos na <laughs> kasi parang na ano ko ba, na ano ba ako sa packaging. Akala ko nga yung time na yon is desiccated coconut talaga. And tocino mix. Akala ko ito si Mama Sita ang mahal. So pinagtabi ko to dati, ang akin ay Sunpride, pero mas mahal pala si Sunpride. So naglipat ako ng tocino mix na Mama Sita's, dalawa. San Miguel Original, isang Thai. Charmy Dry Net. Sisters Night Plus, isa. Sisters Overnight, isa. Tapos isang tomato sauce. Hapon na bin-, bilihan ako ng tomato sauce, pero parang hindi ganito. Alam ko Filipino style, ah, ram yun eh. Parang ito, oh, Filipino style. Ang isa pula kasi yun lahat, Spanish style. Kaya siguro ibang itsura nito. Tapos apat na sito na maliit. Tapos ito, Kojic na original, tatlo. Ang bili ko nito is twenty-five pesos. Binibenta ko thirty-five. Sa iba tong tindahan, yun parang sa stall lang. Tapos magkatapat lang kasi sila sa cashier. Nung pagbili ko, sabi ko, eh, pasok na lang yan dyan kasi baka makalimutan ko. At anong mga nandito? Ayan, mga cleaning, cleaning agents. Be, ito lang ang nahiwalay. So, ano na lang yan. Cleaning agents. Tingnan natin kung ano ang nandito. Downy na Passion. Dalawa pala o dalawang Passion. Ilan to eh? Mga iilan na talagang nakita ko doon. So, keratin na gold, apat lang. Dove shampoo gold, ilan to? Lima lang din. Ay, nako. Si Kala, wala na akong magagawa. Isa lang talaga <laughs> siya. Sinimot lahat. Isa lang. May, may tatlo pa pala si Passion. Natural Olay. Ayan, dalawa lang. Extra, extra lang yan. Ay, ito pala pala. Si Keratin. So, eight yun. <laughs> Nahiwalay lang pala siya. Si Kojie-san na maliit. Ano lang to? forty-five grams. So, twenty-eight pesos ang bitahan ko niyan. Ano nandito pa? Zonrox original na hundred milliliters, tatlo. Ay, isa pa pala. Apat. So, apat na Zonrox original.
At as itong tatlong debot de bote. Kasi ang nabili ko dati yung plastic, ayaw nila, parang hindi daw. Uy, bakit dalawa lang to? Silka, aray ko. Ayan, astringent, avocado, at saka papaya, tig-isa lang. Okay. Ah, isang su-, isang pack ng easy chocolate, tatos, pizza, tsaka milk. So yan, tatlo to, naka-plastic. Ito ay two thousand plus. At lumipat ako ng isang tindahan. So ito, nagkaalaman na. Kaya pala sabi ko magkaiba talagang itsura, oh. Filipino style, ito yung nabili ko kanina. At ito yung stocks ko. Na gusto ko lang na tagdalawa lang sila kasi hindi naman to ganun kabintan. Eh, iba na pala palang itsura nito. <laughs> Hi. So, okay. nine hundred forty-eight and twenty-five. Bumili din. Ito ay another carton. Kasi dami din kulang. So, Domino's, dalawa. Isang biscuit na Marie. E Q small. E Q pants medium. Dalawang Downy na Sunrise Fresh. Tatlong Garden Bloom. Isang iba, Angel. Sa isang tindahan, puro zero zero lahat yung mga gatas. Kondensada, cowbell, yan lang ang available. Dalawang nipple. Akala ko, mura lang to. Sus, Diyos ko, twenty-seven pa lang isa. <laughs> Uh, Knorr cubes, tagtatlo pork at saka beef. Isang oatmeal at two hundred grams. Kala Summer Fresh na bar, tatlo to. one, two, three. At saka, yan lang. Uy, hindi pa naman kompleto lahat yung tindahan. Oy, yung Enjoy para sa ice candy ko, one eighty-five. Si milkshake. Ano bang flavor nito? Black Forest. Wala kasi yung nakasanayan namin na choco hot fudge. Pero di bali na basta, basta lahat chocolate ang flavor, magugustuhan din yan ng mga tao. So ito yon one kilo Enjoy. Hindi ko alam kung na nakalimutan lang ba niyang price. Uh, noon pa man, bumili kami tag one ninety. Nung pagbili kanina, one eighty-five pesos. Wa na something, five hundred forty-three. Ay, sikwa. Tingnan natin. Anong laman ito? five hundred forty-three ito.
So, itong steel wool, one hundred forty. Binibenta ko ng sixteen pesos. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So, tag sixteen pesos yan. Itong apat na pack, four packs ng triple A, eighteen pesos tong isang pack. Binibenta ko eight pesos isa. Ko, dalawang door ko, tag thirty ata to. Basta binibenta ko to five pesos isa. Ayan, thirty. Ilan bang laman nito? thirty isang box. Binibenta ko five pesos isa. sampu ka ang laman. Tapos itong hairpin na tag three pesos. Pag ibenta ko to, hatiin ko to dito. Itong isang grupo, three pesos, three pesos. So isang pack nito may three pesos agad ako. Itong hairpin din na ten pesos ang pack. Malaki siya compare, oh, ayan sa, parang mataas siya ng konti sa itong normal. So, hatiin ko naman to dito na tag five, tag dalawa-dalawa. Itong safety pin na thirty pesos. Malaki to siya sa normal ko na tag piso. Baka ito ay three pesos isa. At saka si kiwi. At maliit na brush. I-brush ko doon sa printer. Ay, tatlo pala si Dorco. Tatlo si Dorco. At isang ipit na naman ng buhok na fifty-five pesos. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve. Benta ko to ng ten pesos isa. Sponge. One dozen ang isang tie. Puhunan nito is seven pesos. Kasi nabili ko to ng eighty-four pesos. Binibenta ko twelve pesos. Kay Sikwa na five hundred forty-three. Kasama yung sponge. Yan. Kay Novo taas. three twenty-three. So, last from Novo, three hundred twenty-two. At bumili ako ng brush, pang personal to. Ano na lang, hindi na lang to isa, sixty-seven. Ano, tsaka brush. Tag twenty, ibibenta ko to twenty-five. Tsaka personal. Ay, hindi na to, hindi na to kasali dito sa tindahan. Okay, bye na to. <laughs> Buti na lang, ganun lang din yung <laughs> na ano ko. Ang total kong napamili lahat for the day is four thousand thirty-three twenty-five. So, kasya naman yung aking four nine na pinagkasya-kasya ko. So, yan po ang total ng aking napamili kaninang umaga, four thousand thirty-three pesos.
Hindi ko ini-expect na sa kabuuan ng week ko pala is akala ko wala akong benta. Pag, pag wala kasi akong hinahawakang pera. <laughs> Pag wala akong hinahawakang pera, wala akong benta. Yun pala is meron din naman akong nabili na kano na to? twelve thousand five hundred forty-four for this week. Yun nga, mahina nga ang benta namin, kaya ganun lang ang yung January one, nakabili ako ng, i-recap ko ha, paano naging twelve five. Nakabili yung January one na three three sixty-seven, yung unang grocery ko. Tapos, pagka three, nang akala ko ay may dagdag, konti lang nabili noon. eight hundred lang. Tapos, buti na lang dumating dito yung yema at peanut. So, nagiging ang gasta ko lahat is one thousand one hundred. Tapos, January four na naman, may dumaan dito si Marlboro. Kabili ako tatlo. Tapos, itlog, tatlong tray. Tapos, sa January four, nagiging one thousand one hundred fifty. Marlboro, three hundred ten. Itlog, three tray, seven hundred twenty. At saka yung mga sahog-sahog, yung mga bawang sibuyas, one hundred twenty. Pag January five na naman, pumunta kasi si husband dun sa bayan, sinasabay niya yung mga kulang-kulang ha. Akala ko is meron pang ako mabibili kasi nga after the holidays, marami pa akong kulang.
Sa tindahan Botika, nine hundred thirty-two, Bioclo
Yung unti-unti namin pagpunta doon, nakabili kami ng five thousand five hundred fifty. Ayan. Ano nandito sa five thousand five hundred fifty? Ah, five thousand two hundred seventy-seven grocery. Yung two hundred four na brown sugar.
na naman si tatay.
Dumaan din si Kopiko na sixty-nine pesos. <laughs> sixty-nine lang. Tsaka sa January six, bumili ako bigas one three. So, nagtotal yun ng twelve thousand five hundred forty-four plus ngayon na four thousand three hundred three, sixteen thousand five hundred seventy-seven. Yun. So, yun ang na-cash out ko for the whole week ng ating tindahan para sa ating pangdagdag sa ating tindahan. So, yun lang muna ang isi-share ko. Thank you for watching. Thank you. Thank you din sa hindi nag-subscribe. <laughs> Thank you kasi nakita ko sa analytics mas angat ang hindi nag-subscribe na nanonood ng aking video. Salamat sa inyo. <laughs> Thank you, thank you so much and see you. See you again sa hindi pa nakapag-subscribe. Please subscribe Tita Barla and goodbye!